Magandang buhay mga ka-opinion. Total, pinakita ko sa inyo ang aking mga sapatos ngayong araw na to. Ipakikita ko naman sa inyo kung paano ko sila nililinisan. So, ito ang ating lilinisan. Itong Adidas Triple Black. Ito po kasi yung aking pinangja-jogging, kaya ganyan, napakarumi. First, lalagyan muna natin ng ganito. Hindi ko alam kung ano tawag dito eh. Mga ka-opinion, kung sino man ang nakakaalam ng tawag dito, paki-comment nga dito sa video na to. Yan, lalagyan natin yan para maganda yung form, yung hulma, yung forma. No, ito, nabili ko to sa TikTok. Di ko alam, nakalimutan ko na yung tawag dyan eh. Pero sobrang mura lang yan, plastic. So, pag meron na yan, maganda na yung forma, di ba? So, ihanda na natin ang ating panlinis. So, ito yung ating ginagamit na panlinis. Ito yung pinagkakatiwala natin kasi ang ganda nito. Kahit anong materials, hindi niya kinukupas yung kulay. So, first, meron tayo nito. Horse hair daw yan. So, babasahin muna natin. Yan, hanggang ma-absorb yung tubig. Okay. And then, lalagyan na natin ang ating panlinis, shoe cleaner, na crepe. And then, tsaka natin babrushin. Oh yeah, sorry. Sabi nga dun sa video eh, when I see the foam, I'm in the zone. <laughs> Yan, pati yung sintas. So, hindi ko na tinanggal yung sintas para madali lang naman malinis yan. Kasi parang nylon yung materials. Actually, yung sintas nito, ano yun yan, pinalitan ko na. Ang ginamit ko sintas dito, yung sintas ng luma kong NMD. Yan, pabubulain lang natin ang pabubulain ng todo. Kung napansin nyo, hindi nagtatagal yung bula kasi yung materials dito tela, yung sobrang gaan. Kaya nga panjogging talaga siya. And then, gagamitan natin ng microfiber na galing din sa crepe. Yan, pupunas-punasan lang natin. Lahat, paligid. Ayan. Grabe, linis na. Diba? Pwede nang pamorma. <clears throat> Kanina, pansin mo. Ikumpara mo dito sa isa. See the difference? Now, I save myself 150 bucks. <laughs> So, yun lang. Thanks for watching.